Up, thank you Lord sa biyaya na binigay niyo po sa akin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa biyaya in the name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Ayan, kain na po tayo. Ito po yung aming ulam. Seafoods, bagong huli kanina. At saka ito, bago, yung bagong huli talaga ito, mga isda. Angol. Oh. Kahit mahirap lang tayo, pwede rin pang mayaman yung ulam basta marunong ka lang manghuli sa dagat, libre. Oh. Banagan. Patawa-tawa yung mga sa tagiliran ko. Sabawan natin.
Ay, narayo mo yun.
Shout out Boss Nick Adventure. Oh. Meron yan lukog. At saka Camilo. Shout out kay Kuya Alan, nagbigay ng langka. Lagyan namin ng sahog na marami. Pero may mga sahog din siya ng mga, ito yung bagungon.
Ano na?
Saka ito yung angol. Oh. Tara, kain na po tayo.
Cooperate ay si
Hoy Nick, kain na.
butang yun no. Sa pitsil.
Oh. Banagan. Ayan, napakataba ng banagan.
Bo nakuha.
Ayaw magsama sa akin sa video ng mga amatong. Puro mga matitigas ang ulo. Mga bigatin.
Aray. Sige lang. Butang ipa.
Oh. Ayan na yung laman ng banagan.
Tama na.
Hmm. Yummy talaga pag sariwa.
Hmm. Ano pa sa ano chlorophyll? Hindi man na yung ay pag-ubusa si papa mo habo malamig.
Bagungon.
Si Jan.
Ngari.
Jan. Jan, mama.
Shout out kay Bal Gabrintina na taga Laguna.
Yeah.
Tubi tabi dahon. Kama lang sa ano. Op.
Yun may mangko.
Taktakan natin ang lukog.
Buta mo isda. Terus.
Ayun ang kami kayo.
Terus lang. Dua.
Maraming maraming salamat nga po ulit sa mga subscriber ko po at sa mga followers. At sa mga nagla-like and share ng video ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo. O, lukog naman tayo. Sana po di kayo magsawang magsuporta sa video ko kahit ganito lang. At pa-follow na rin at pa-subscribe kung okay lang po sa inyo.
Oo. Mm.
Buhay mandaragat lang po tayo.
Puro yelo mo.
Kaya parang ano yun.